Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kung sakaling gumanti ang mga maaamo at parati na lang inaataking mga hayop, ay maaaring mas dapat pa natin silang katakutan kaysa sa mga hayop na kilalang mabangis at mapanganib? Kaya mula sa ibon na kinakawawa ang isang ahas hanggang sa hayop na hindi gugustuhing atakihin ng lahat, ay pag-usapan natin ang sampung madalas na inaataking hayop na natutong lumaban. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Woodpecker versus Snake. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kung gagamitin ng kahit na sino o ano ang ating utak ay madali lamang nating masosolusyonan ng kahit na anong problema? Ganito ang ipinakita ng isang woodpecker nang biglang pumasok ang isang ahas sa kanyang bahay, kung saan nag-abang lamang ang hayop sa loob ng butas ng kahoy ng puno hanggang lumapit ang ibon na mabilis nakaiwas sa pag-atake ng ahas at agad itong pinagtutuka. Dahil sa mabilis na pagtuka ng mga woodpecker na nahasa na dahil sa madalas nilang pagtuka sa mga kahoy ng puno, ay mabilis lamang nilang nasugatan ng ahas, kung kaya't mabilis na lamang itong lumayo at umalis. Number nine. Huwag galitin ang nanay na elepante. Makikita natin sa video na ito kung bakit hindi natin dapat galitin ang mga nanay na elepante. Dulot na kahit pa ang nakakatakot na buwaya ay tila ba sisiw lamang para sa kanilang patayin, kung saan nang lumapit ang buwaya sa anak ng elepante sa pagtatangkang atakihin at kainin niya ito, ay mabilis namang nakaresponde ang nanay na hayop na agad hinatak ang buwaya at pinagtatapak-tapakan dahil ang mga elepante, ang pinakamalaki at pinakamabigat na hayop sa buong kalupaan, ay hindi naging mahirap na mapatay nila ang buwaya gamit lamang ang kanilang pagtapak at pagdagan dito. Number eight. Hippopotamus versus Lion. Sigurado akong pareha nating hindi maiintindihan kung bakit naisipan na lamang ng leon na ito na tangkaing hulihin at atakihin ang isang hippopotamus na higit na mas malaki ang pangangatawan kaysa sa kanya, kung saan matapos itong lumapit sa hippo ay hindi nakatakataka pa na agad din siyang inatake ng hayop. Kinagat ng hippopotamus ang ulo ng leon at dahil ang mga hippopotamus ang may pinakamalakas na pwersa ng pagkagat sa lahat ng hayop sa buong kalupaan, ay agad namang maswerte ang leon at hindi napisa ang kanyang ulo na naging dahilan para makatakas at makalayo na siya sa hayop na sigurado akong magsisilbing palatandaan sa kanya na hindi na ulitin pa ang ganitong aksyon. Number seven. Matapang na aso.
Alam mo ba na hindi lamang mga tao ang kayang intimidahin at takutin ng ating mga bantay, kundi pati na rin ang mga mababangis na hayop sa ating kalikasan. Makikita sa video na ito ang isang asong gala na matapang na nilapitan ng isang leon, kung saan dahil sa biglaang paglapit nito ng basta-basta ay napilitang mapaatras ang mabangis na hayop. Nang lumapit pa ng todo ang aso ay agad siyang nilapa ng leon, kung saan mabuti na lamang at nakatakas pa siya dahil sa hindi na siya sinundan pa ng hayop. Ayon sa paniniwala ng mga eksperto ay ganito raw nagpapakalat ng sakit ang mga asong gala, kung saan ang paglapit nila sa ibang mga hayop ang magiging dahilan ng pagkamatay ng mga ito dahil sa mahahawaan nila sila na unti-unting sisira sa kanilang katawan at kalusugan. Kung kaya't kahit na mukhang natalo ang aso, ay kung nahawaan niya naman ng leon ay mapapatay niya pa rin ito sa dulo. Number six. Binalibag na Liyon. Kahit na ang mga leon ang tinuturing na hari ng kagubatan, ay sadyang madami pa ding mga hayop ang dapat nating katakutan. Kagaya na lamang ng mga buffalo na nakuhanan sa video na ito, kung saan nang tangkaing kainin ng leon, ang isa sa kanila ay mabilis na rumisponde ang mga kagrupo nito at agad na pinigilan ng hayop sa pagkain sa kanilang kasama, kung saan ang isa sa kanila ay agad na ginamit ang kanyang matigas na ulo at sungay upang ihagis papuntang ere ang leon at ibalibag ang hayop nang paulit-ulit hanggang sa mapilitan na lamang itong umalis. Nagpapakita lamang ang nangyari dito na kahit pa mas agresibo ang mga leon kaysa sa mga buffalo, ay higit naman na mas malakas ang bawat isa sa mga ito kaysa sa hari ng kagubatan. Number five. Buntis na Rhinoceros. Tuloy namang wala nang mas nakakatakot pa kaysa sa isang inang handang ipaglaban ang kaligtasan ng kanyang anak, na tila ba hindi naisip ng grupo ng mga leon na ito matapos nilang abangan ng isang buntis na rhinoceros habang siya ay naliligo sa lawa, kung saan matapos itong umangat mula sa tubig ay agad nilang pinalibutan ng hayop sa pagtatangka na mapatay at makain nila ito. Mabuti na lamang at hindi natakot ang buntis na rhinoceros, kung saan ginamit niyang panakot ang kanyang malaking pangangatawan at matalim na sungay upang intimidahin ang grupo ng mga leon na matapos niyang habulin ng paikot-ikot ay napilitan na lamang sumuko at lumayo. Number four. Nanay na Oso laban sa Tigre. Kung hindi ka pa naniniwala na sadyang hindi natin dapat gambalain ang mga batang hayop, ay dapat mong mapanood ang nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang batang oso na bigla na lamang sinugod ng tigre na naging dahilan para mabilis na rumesponde ang nanay na oso na agad nakipaglaban sa hayop. Kalmutan, kagatan at iba pang pag-atake ang ginawa ng dalawang hayop kung saan makikita na handa ng isakripisyo ng nanay na oso ang kanyang buhay para lamang sa kaligtasan ng kanyang anak na tila ba naintindihan ng tigre kung kaya't minabuti na lamang nitong umalis at lumayo.
Pareho mang matinding sugat ang natamo ng dalawang hayop ay hindi ito inalintana ng nanay na oso dahil sa nagawa niyang proteksyonan ng kanyang anak mula sa pag-atake ng tigre na kung hindi niya napalayas ay siguradong papatay sa kanyang anak. Number three. Bangungot ng buwaya. Sigurado akong walang kahit na sino ang gugusting maranasan ang pinagdaanan ng buwaya na ito matapos niyang tangkaing umatake ng mga hippopotamus, kung saan nang mahuli siya ng grupo ng mga hayop na umaaligid sa kanila ay agad nila itong sinugod at pinagtulungan, kung kaya't makikita na nasa gitna na ng nagrarambulang mga hippopotamus ang buwaya na pilit kumakawala. Ang mga buwaya ay mayroong puwersa ng pagkagat na sadyang mas malakas kaysa sa mga hippopotamus, ngunit hindi ito naging sagabal upang mapagtulungan siya ng mga ito, kung saan laking tuwa na lamang niya nang makalaya pa siya mula sa pagkakumpol-kumpol ng mga dambuhalang hayop na sigurado akong hindi niya na muli pang makakalimutan sa kanyang buong buhay. Number two. Tatay na Ostrich. Hindi lamang ang mga nanay ang kayang magprotekta sa kanilang mga anak pagdating sa ating kalikasan, dahil pati na rin ang mga tatay na hayop ay responsable din sa kaligtasan ng kanilang mga anak, kagaya na lamang ng nangyari sa ostrich na ito na matapos mapansing may umaaligid na hyena sa kanyang mga kapipisa pa lamang ng mga anak ay agad niyang hinabol ang hayop. Ang mga ostrich ay kilala sa pagiging pinakamatangkad na ibon sa ating planeta, kung saan ang kanilang mahabang mga binti ay nakatutulong upang makatakbo sila ng sobrang bilis at makapanipa pa ng sobrang lakas na kanyang ginagamit upang takutin ang hyena upang hindi na ito magtangka pa sa kanyang mga anak. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang ahas na halatang katatapos lamang kumain. Kung saan maniwala ka man o sa hindi, ay hindi lamang ibang hayop ang dapat mong katakutan na pumatay sa'yo pagdating sa kalikasan. Dulot na ang kinain ng ahas na ito ay isa ring ahas na kanyang kauri na talaga namang nagpapakita na halos wala kang dapat pagkatiwalaan sa ating kalikasan dahil maging mukhang inosente man o iyo pa mismong kauri ay posibleng umatake at pumatay sa'yo. Number one. Mangmang na Leopard. Kung makikita mo ang leopard na ito ay sigurado akong hindi mo maiisip na isa siyang matalinong hayop. Dulot ng tinangka niya ba ng mga atakihin at hulihin ay isang porcupine na alam na alam nating lahat na mayroong mahahaba at matatalim na mga tinik sa kanilang likuran na siguradong tutusok at makapagdudulot ng pananakit sa sino man na mamalasin na madikit dito. Kung kaya't hindi nakatakataka na matapos tangkaing atakihin ng leopard na ito ang isang porcupine ay agad natusok ang iba't ibang parte ng kanyang katawan.
Ayon sa mga eksperto ay kung sakaling natusok at nabutas ng mga tinik na ito ang isang ugat ng hayop, ay maaaring magdugo lamang ito hanggang sa maubos na ang kanyang dugo, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kadelikado ang matusok ng tinik ng mga porcupine. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na bago sa ating kaalaman na may mga kategorya ang hayop na naninirahan sa ating kalikasan, kung saan ang iba sa kanila ay ang umaatake habang ang ilan naman ay ang mga inaatake. Ngunit hindi porket ang mga hayop na ito ang madalas na inaatake ay sila na lamang ang laging kawawa. Dahil kung sakaling matuto silang umatake, ay sigurado ako ang mga predator ay iiyak at mangangawa. Kaya para sa'yo, alin sa mga hayop na ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.